Paglakad at pamumuhay sa Panginoong Kristo at paglakad sa Espiritu Santo, ito ay paglakad sa kalooban ng Diyos. At hindi na ito patungkol sa ating mga sarili, kundi patungkol na ito sa ating Panginoon. Kapag lumakad tayo ayon sa Espiritu, hindi na natin susundin yung mga hilig at kagustuhan ng ating mga laman. Napakahalaga na ang Espiritu yung naghahari sa atin, ang Espiritu ng Panginoon na siyang naluluwalhati, sapagkat magkalaban ang Espiritu at ang laman. Sa aklat ng Galatians chapter 6 verse 17, sapagkat ang laman ay nagnanasa laban sa Espiritu at ang Espiritu ay laban sa laman, sapagkat ang mga ito ay nagkakalaban upang huwag ninyong gawin ang mga bagay na inyong ibigin. Datapwat kayo pinapatnubayan ng Espiritu ay wala kayo sa ilalim ng kautusan. Kalaban yung kagustuhan ng laman at kagustuhan ng Espiritu. Ano ba yung kagustuhan ng Espiritu? Ang kagustuhan ng Espiritu ay sumamba tayo sa Panginoon, mag-pray, magbasa ng Biblia, pigilin natin yung sarili natin na lumakad tayo sa kalooban ng Diyos. Ito yung kagustuhan ng Espiritu. Ngunit ang kagustuhan ng laman ay mga bagay ng mundong ito. Ang gusto ng laman ay masatisfy yung ating flesh. Lagi silang magkalaban. Kaya hindi natin magagawa ang kalooban ng Diyos kung tayo ay gumagawa ayon sa laman. Dapat tayo ay mamuhay ayon sa kalooban ng Panginoon Kristo kasama ng Espiritu Santo. Sabi dito sa Galatians chapter 6 verse Galatians chapter 5 verse 16, sinasabi ko magsilakad kayo ayon sa Espiritu, hindi nyo gagawin ang mga pita ng laman. Lumakad tayo ayon sa Espiritu ng Panginoon. Verse 17, sapagkat ang laman ay nagnanasa laban sa Espiritu, at ang Espiritu ay laban sa laman, sapagkat ang mga ito ay magkalaban, upang huwag ninyong gawin ang mga bagay na inyong ibigin. Napakahalaga na tayo bilang mga Kristiyano ay lumakad tayo ayon sa kalooban ng Panginoon at paglakad kasama ng Banal na Espiritu.